Hoy, di ba ikaw yung bagong transfer student sa grade 12 ABM? Ano ang pangalan mo? Bastos ka rin ano? Pipi ka ba? Tinatanong kita anong pangalan mo.
May kakaiba talaga sa babaeng yan. Pero huwag siya mag-alala. Hindi siya sa akin uubra. Marami yatang babae na nagkakandara pa sa akin.
Kaya ka siguro hindi nagsasalita dahil iniwan ka ng papa mo at sumama siya sa ibang babae.
Oo! Iniwan kami ng papa ko. Sumama siya sa ibang babae. Bakit kayo mga lalaki? Kapag nagsawa na kayo sa isang bagay, bakit parang ang bilis sa inyong bumitaw at iwan kami mga babae?